tuloy ko na dapat ang pangmamasahe. Tumayo at tumayo siya at umupo sa harap ko. Sinimulan niyang tanggalin ang butones ng t-shirt ko hanggang sa tuluyan niya tinanggal ang buong t-shirt ko. Sabi niya, tumalikod daw ako. Sumunod lang ako doon at tinanggal niya ang aking bra. Pagkatapos hinawakan niya ang balikat ko at hinila. mayga sa kama. Okay, na dati ko na rin in, na i sa affidavit. So ngayon po, gusto ko pong bigyan ng pagkakataon magbasa ng kanyang salaysay ang pangunahing witness natin na si uh, alias Amanda. So Ms. Amanda, you have the floor. Good morning, Madam Chair. Attorney Ayan, mn appearing for alias Amanda. Uh, salamat, Attorney Ayan. Yes, Ms. Amanda, please proceed. Good morning. Good morning, honorable chairperson Risa Ontiveros and other honorable members of the committee. Ako po si Alias Amanda. Ngayon umaga po ay babasahin ko ang aking salaysay na dati ko na rin in, na sa affidavit. Isasubmit submit ko rin po ang affidavit na 'yan sa ating chairperson. Dati po akong full-time miracle worker ng Kingdom of Jesus Christ, the Name Above Every Name ni Pastor Apollo C. Buloy gagamitin to ng abbreviation na KJC. Pinagsamantalahan ako ni Pastor Tiboloy bilang minor de edad na pinaniwala nila ako na hindi dapat questionin ang pagsasamantala niya dahil mali na questionin ang ama. Namulat po ako sa KJC ministry dahil sa aking ama na masugid na nakatutok sa Okay lang po, Ms. Amanda. Take your time po. Nakatutok sa palabas ni Tibuloy sa TV. Ten years old po ako nung naging full-fledged member ng KGC, KGC ang tatay ko sa aming city. Noong 2009, 12 years old na ako noon, sumisimba na kami sa KJC. Ms. Amanda, may ko kayong patuloy. Nais kong acknowledge ang presensya ng Senator Estrada. Salamat po sa pagdalo ninyo, Sen. Yes, Ms. Amanda, patuloy po. Kasama ang kapatid kong babae na 10 years old naman, mula 2010-2011, naging aktibong member kami ng kapatid ka sa KJC. 2012 na binyagan o the baptize na kami under KJC rights at mula noon, official members na kami. Dito na nagsimula yung pamamalimos kung kani-kanino pangangaruling pagbebenta ng OTAP at yung pagbibigay ng mga sobre para sa mag-solicit. Bata pa kami noon kaya wala kaming magawa. Kung di sundin ang coordinator kaysa naman ipatawag sa KJC office, mapagalitan at mapapalo kami. Noong December 2012, nirecruit kami ni Marlon Rosete para mangaruling kasama ang group niya na ang tawag ay Psalms of David Orchestra. Sabi niya sa amin, kakanta kami sa harap ni Pastor Kibuloy sa bahay niya sa Quezon City. Doon yan sa KJC Compound, Mozart Street, Greenville, subdivision Barangay Sauyo na Valiches, Quezon City. First time namin ang kapatid ko na makilala noon si Kibuloy. Pero nung nakita niya kami ng kapatid ko, ang sabi niya, oh, ito yung magkapatid kasama pa ang aming apelido. Noong January 2013, Sinabihan kaming magkapatid ni KJC Minister Alain Balmes na naimbitahan daw kami ni Kibuloy na mag-attend at kumanta sa open field concert sa Davao City. Kaya nagpunta ako, ang kapatid ko at ang nanay ko at isa kong kapatid na lalaki sa Davao City kung saan nakasama ulit namin si Kibuloy for the second time. Pagkatapos ng concert, inimbitahan ako na maghapunan kasama si Kibuloy Kasama ang isang babae na si Ingrid Canada. Doon i-recruit kami ni Ingrid, kami ng kapatid ko na maging full-time workers. Workers Ang sabi sa amin, bibigyan kami ng libreng paaral sa Jose Maria College or JMC. At magkakaroon ng allowance, may free board and lodging. Ang sabi pa, magiging party daw kami ng choir group ni Kibuloy at makakasama daw sa mga palabas niya sa live TV makakasakay daw kami sa aeroplano ni Kibuloy, makakapag-travel daw kami ng libre. At doon po pumayag ang aking ina. Noong July 2013, 16 years old na ako nito, napromote kami bilang close-in pastoral. Sa, sa puntong ito, nilipat kaming magkapatid sa isang dorm sa loob ng KGC Davao Compound. Pagtungtong ko ng 17 years old, mas naging maselan na ang ipinapagawa nila. Tanda ko pa September 1, 2014. Kasi kakatapos lang ng tribute program ng KGC, tutulog na sana ako. Pero sabi ng isang kasamang pastoral worker, magpunta daw ako sa dining area ng Bible School. Dahil pinapatawag daw ako ni Jacqueline Roy. Pagpunta ko, pagpunta ko doon, andun nga si Jacqueline Roy. Pero walang ibang tao sa dining area. Madilim at tahimik na kasi 10 oras na ng gabi tulog na yung ibang mga kasamahan namin. Kinausap ako ni Miss Roy. Ang sabi niya sa akin, Amanda, connection mo ito sa amahan. Privilege na mapabilang sa pastoral, isang tipay mo ang sarili mo. Sabi niya, parte daw ng trabaho ng Ministry of the Pastorals na imasahe si Shiboloy. Sabi niya, special privilege daw ito dahil hindi naman daw lahat nakawakan at nakakalapit sa anak ng Diyos. Sabi niya pa, wag ka, daw Ay, wako daw pagdudahan ang ano man mangyayari sa loob ng kwarto kasama si Kibuloy. Basta ibigay ko lang daw ang sarili ko. Maghanda daw ako, maligo, mag-toothbrush. Sinabihan pa ako mag-blow dry ng buhok. Litong-lito ako noon, pero sumunod na lang ako. Sabi ni Jacqueline Roy, kunin ko daw yung isang pajama ko at binigay ko sa kanya kasi aamuyin daw niya. Ginawa ko naman, ginawa ko naman, Pagkabigay ko ng pajama ko, inamoy niya at biglang sabi, ipapahiram na lang daw niya ang pajama niya. Bumalik ako sa kwarto ko at siya naman kinuha niya yung pajama niya. Bago ako maligo, pumunta si Jacqueline Roy sa kwarto ko at binigyan ako ng isang t-shirt na may botones at pajama pants. Isang bote ng shampoo na Palmolive Violet, at lotion na pabango na Bath and Body Works brand. Ang specific center enchanted na paborito daw ni Kibuloy. Hindi ko po talaga makakalimutan ng mga yan. Maligo na daw ako at magkuskus ng maayos. Hinihintay daw ako ni Jacqueline Roy sa kwarto ni Kibuloy. Pagkatapos kong maligo at mag blow dry, pumunta ako sa kwarto ni Kibuloy sa Bible School building. Yung kwarto na yon may dalawang pinto. Yung unang pinto, bukas, bukas na. Kaya pumasok ako doon. Yung isang pinto, papunta sa main room ni Kibuloy. Pagkatok ko. Sa pangalawang pinto, pinagbuksan ako ni Jacqueline Roy. Inakay niya ako sa may kama ni Kibuloy. Nakita kong natutulog at naghihilig pa. Noong una, pinaumunaw ni Jacqueline Roy sa kama, malapit sa paa ni Kibuloy, natulog pa rin noon. Pinakita ni Jacqueline kung paano daw imamasahe si Kibuloy. Sabi niya, unahin ko daw sa paa. Nakinig lang ako habang dinedemo niya. Tapos sabi na lang ni Jacqueline, hintayin ko na lang daw na sabihin ni Kibuli kung anong sunod na gagawin. Sabi niya hanggat walang sinasabi si Kibuli na pwede na akong umalis, hindi ako dapat lumabas ng kwarto. Matapos siyang magbilin, lumabas na siya ng kwarto. Pagkaalis ni Jacqueline, sinimulan ko na yung pagmamasahay hanggang sa namasahay ko na ang paa at likod niya. Inaantok na ako at that time kasi halos Uh, 1 AM to 2 AM na po siya. Gising na si Kebelay nito tapos sinabihan niya ako na umupo daw sa gitna ng kama. Sumunod lang ako sa instruction, umupo ako na naka-cross legs nung itutuloy ko na dapat ang pagmamasahi. Tumayo at tumayo siya at umupo sa harap ko. Sinimulan niyang tanggalin ang butones ng t-shirt ko hanggang sa tuluyan niya tinanggal ang buong t-shirt ko. Sabi niya, tumalikod daw ako. Sumunod lang ako doon at tinanggal niya ang aking bra. Pagkatapos hinawakan niya ang balikat ko at hinila. Nakahiga sa kama. Nung nakahiga na ako, umay may babaw sa sikibuloy, tapos... Tapos kahit pareho pa kaming na nun, kinikis-kis niya ang ari niya sa ari, Sinimulan niyang halikan ng leko, ko, nanikas na ako ng gusto. Gusto kong sumigaw ng tulong at tanungin kung ano ang ginagawa niya. Pero naalala ko na bawal akong mag-question. Paumanhin po, Madam Chair, pumaselang ito. Halo po ito sa aking sinumpaang salaysay. Nung tinigasan na siya, sinimulan niyang tanggalin ang pajama at pants at underwear ko. Sinipsip niya ang dibdib ko, tinanggal din niya ang pajama pants at brief niya na nanginginig na ang katawan ko sa takot at nakatitig lang ako sa kisame. Pinipigilan ko na lang ang mga luha ko dahil sobra akong nagulat at walang magawa. Pagkatapos ay tuluyan na akong pinagsamantalan ni Apollo Kiboloy nung siya ay natapos na. Pumunta siya sa CR. Tulala pa rin ako, nakatitig lang sa kisame. At dito nagsimula na akong umiyak. First time ko kasi ito. Ang dami kong tanong pero inisip ko na lang para makampante na baka ito ang kalooban ng ama sa buhay ko. Pagkabalik ni Kiboloy, galing CR, inutusan niya akong magdamit na ulit. Umupo ako sa sulok ng kama at patuloy ang pag-iyak ko. Tapos tinawag ako ni Kiboloy. Sabi niya, Amanda, umiga ka dito sa tabi ko at matulog ka na. Natulog ako nakatalikod sa kanya pero niyakap niya ako at humawak pa sa dibdib ko. Pagdating ng alas 6 o alas 7, pinabalik na ako sa kwarto ko. Sinabihan niya pa ako, mamaya pag mo ng maaga, huwag kang lalabas sa main na pinto. Doon ka sa likod sa garden. Tumangu lang ako at sinabing, opo. Nais ko lang bigyan din na minor minor pa ako noong nangyari ang mga ito. Mula noon ay inobserbahan ko na ang mga miyembro ng close-in pastorals. May isang pastoral lagi na maliligo, magbibihis at gagamit ng kaparehong shampoo at body wash na ginagamit ko. Tulad rin sa naranasan ko, babalik ang pastoral mga alas 6 o alas 7 ng umaga mula noon, gusto ko na talagang umuwi sa amin. Hindi ko naintindihan ng KJC Ministry. Noong 2016, may misa sa open field sa loob ng compound ni Kibuloy. Habang nangangaral siya, hiniram ko ang telepono ng isa ko pang kasamahan at tinawagan ko ang nanay ko na saktong nasa airport noon. Napaiyak ako habang nagmamakawa sa nanay ko na balikan ako sa compound. Pagdating niya, napaiyak ako ulit nang hingi ako ng pamasahe kasi sabi ko, gusto ko nang umuwi at sabihin sa kanya ang mga totoong nangyayari. Pagkaalis ko sa KJC, pumunta naman ang nanay ko sa Davao City para i-rescue ang kapatid ko. Pinahirapan nila ang nanay ko. Pero dahil minor ang kapatid ko, sa kalaunan ay narilis din siya. Ang masasabi ko lang, sobrang traumatic ng pinagdaanan ko sa loob ng KJC, kompanya. Hanggang ngayon, hindi pa rin ako nakarecover. Hindi nila nilalabas ang aking transcript of record sa JMC. Ang para ng pag-aari ni <laughs> Dahil may utang daw kaming tuition kami ng kapatid ko. Samantalang, una pa lang sinabi na nila na kami ay scholar. Nakipag-ugnayan na rin ako sa mga dating pastoral na hindi na rin kontiktado sa KJC. Ibinahagi din nila sa akin ang kanilang mga kakilakilabot na karanasan sa loob. Alam kong hindi lang ako ang minor de edad na biktima ng...